Magandang umaga mga hunters, mga kalasintado. Lalo-lalo na kay Sir J. Gamboa. Yan, bali, ito na po yung unit mo, sir. Bubuuin na natin para may padala na sa iyo. Kung gusto mong i-adjust yung trigger niya, dito mo na lang pipihitin. Ito yung adjustan ng kanya, trigger niya. Yung adjustan naman ng kanya, ng hammer, dito. Ayan sir, dito lang din ang pihitan niya. Kung gusto mong patigasin o palambutin yung hammer niya. Ayan. So, ayun. Buuin natin. Ito lang isang Allen wrench lang dito sir na size. Ayan, pag gusto mong kalasin. Ayan siya. Ito ang kanyang regulator. Ito yung kanyang Picatinny sir. Dito lang din. Dalawang pan lang din to. Allen wrench. Ito yung kanyang stock adapter sir. Nakakabit na dito. Ito na lang yung kabitan.
Lagyan natin ng tangke para ma-air test natin kung paano. Hindi pa ako nakagawa ng maliit, kaya ito na lang muna. Kabitin din natin ng barrel. Okay, barrel. Ito sir, 16 mm na barrel. Ito yung higpitan niya, tatlong island rings din dito sa ibabaw. Ayan. Air testing natin sir. Lagyan na natin ng konti para makita natin kung walang singaw yung kanyang valve. Ito lang sir, oh. Ayan sir, walang singaw. Oh, may hangin na po yan, oh. Wala pong singaw. Ayan, ito natin yung hangin. Oh. Oh. Sir, karga na natin. Easy, isa pa.
A few moments later.
Ayan sir, leak test natin dito sa regulator kung wala siyang singaw. So ayun, wala naman dito sa kanyang wala sir, sa barrel wala. Ayun, ganda ng lapat niya sir. Ngayon, konting kwan lang kanina, hangin.
Bali, 2,000 yung kinarga ko. Output niya, sir, 1.8. Ayun, binago ko yung kanya. Kasi kanina, 1.2 lang yung kan. So, ayun, sir. Padala namin sir sa'yo mamaya. Antay ko lang yung anak ko. Ayun, oh. Lakas pumutok. Sige sir, hanggang dito na lang. Sana magustuhan mo itong unit mo. Maraming salamat sa tiwala. Ayan, magandang umaga ulit.